Salmoniting isda, paksiw ang ating gagawin dito. Mayroon na tayong nilagay dyan na kamatis, onion, at on the way ang ating ginger. Masarap na paksiw ang ating gagawin gamit ang salmonete. So yan ang ating isdang salmonete. Preskang isdang salmonete. Onion, garlic, kamatis, plus ginger, vinegar. Add on ang soy sauce. Konti lang. Konti asin. Okay. And konting tubig. Konti lang. Okay. And pakuluan natin hanggang sa mag-absorb ang mga sangkap, pampalasa doon sa isda natin. And yan ang ating pinaksiwang salmonete. At masilip natin kung ano ang lagay niya. Wow, looking good. At dito na tayo mag-end. Ito na ang ating masarap na salmonete, paksiw na salmonete. Thank you again for joining me. Happy eating! Sarap na. Sarap ng pagkakaluto niya.